Ayan, good morning. So, galing ako sa taas. Binigay ko yung almusal ni Baba. Then, dito lang ngayon sa aking kusina ay nagluluto ako ng aking almusalin itlog. So, ayan. For today's breakfast is egg and black coffee only. At saka magkakain ako ng isang bread. So, pagtapos kumain ng aking amo, saka naman ako kakain para hindi siya tawag ng tawag. Ayan, nakabuhaghag pa yung hair ni Himala Vlogs dahil basa pa. So, katatapos ko lang kasi halos maligo. This is it. So, ayan po yung bahay. At ako ay umuupo-upo muna habang inaantay ko matapos yung aking amo kumain and yung aking pinakukulong itlog. So, ayun mga kahimala ang aking almusal for today's video. Ayan, happy Monday everyone and God bless you. Ingat ang lahat sa mga nag-work start na. Ingat po kayo sa maghapong inyong mga trabaho. Enjoy lang para hindi ramdam ang pagod. Ayan, this is Himala Vlogs. Thank you for watching and don't forget to follow.